Shoutouts ni kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Lit, lit.
Judge Jinan. Kay Judge Gina.
Party, party. Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, eto, another Pinas Astig Unang Bara, Bracket B Battle Review, Choyfacts versus MCKY. Pero Makoy yan eh. <laughs> Ewan ko kung bakit ganyan pinabago ni Makoy yung pag-pronounce sa pangalan niya. Pero still, si Makoy pa rin yan, diba? So yun, ano ba ibibigay kong insight sa battle na to? I think wala. <laughs> Mag-proceed na tayo kasi ako to be honest, katatapos lang natin reviewin yung Good Kid versus 7K, and para sa akin, sobrang ganda nung performance ng dalawang MC. Ang ganda nung pinakita nilang battle. Kaya ako, parang ako, eager ako na makapanood ulit ng another battle. Kaya hindi na ako masyadong magbibigay ng insight sa dalawang MC. We already know how this battle MC wrote, 'di ba? So alam na natin eh. Alam na natin yung estilo, alam na natin kung paano magsulat, 'di ba? So it's a battle of effectivity, 'di ba? So let's see kung anong klaseng battle yung mapapanood natin dito since it is a tournament, 'di ba? So tignan natin ano yung handa nila sa bawat isa. Choyfacts versus Makoy, game.
Kay MCKY, pakinggan natin.
Game! Yo! Freestyle muna.
Game, game.
Nanalo ka nung nakaraan. Tinalo mo si Fortune nung nakaraan.
Fortune.
Pero litaw pagkabobo niya. Tingin mo kung mighty pangalan niya, mananalo ka ba, Motus Game? Yeah! Yo! Eh? Ulit, Motus Game! Game! Yo! Ba yan? Puki ng ina mo. Siya si Choyfacts! Pangalan pa lang, pare, Olats! Soplak, bawat banat mo dito, eh kay matotodas sa humor ng jokes ko na maladyona, sobrang bonak. Naglalagay siya ng pechay sa sopas. Idol mo si Apex. Yo! At putang ina mo! Yo!
Yo, putang ina. Yo, idol mo si Apex, yo. Ano ba sunod dun? Putang ina mo. Yo, ulit. Yo, Choyfacts! Putang ina.
Nakalimutan agad.
Yo. Alam nyo ba kung bakit siya sumali ng tournament ng unang bara? Bakit? Umaasa magkakampiyon at maging bagong modelo sa kaha. Pre, kamukha mo yun, no? Yung kakayosi, nagkasakit na sa baga. Pwesto po ka pa din sa mga bara ko nagbabaga. At alam nyo ba, kaibigan ko talaga to si Choy. Sabay nga kami nag-practice last event. What a coincidence. Pero di ka banta, boy, kasi kada laban mo, inconsistent. Kasi panay choke, panay stutter, panay freestyle kada laban. Tapos tingin nyo sa gantong MC ako dapat naganahan? Eh kahit naman sa freestyle, sobrang whack mo. Ba't di ka pa mag-retire? Sabi mo sa isang video mo sa YouTube, ratrato sa akin parang ceasefire. Tangina, ay bawal pala. Wala kang katulad. Wala sa yung rapper na na-inspire. Ang sarap mo tuloy pabaril kay ate eh. Yun ba yung ceasefire? Yo. Yes, sa'yo na tong round 1. Sa'yo na tong round 1. Yo, ang daming rules sa tournament. Pero kailangan lang sumunod ka para di ka ma-ex, bro. Ang dami niyong utos ah. Para kayong ex ko. At ba't kada laban mo, panay sabi ka ng bad words. Pero ako na una eh. Kaya dito sa bracket, ikaw unang mabubura. Mas lalong di ka bebenta dito, Choyfacts. Kasi nga bawal mura. Bala ko na sa iwan.
Okay, so wala. Round 1, ang tagal nung choke and sa tingin ko yung after choke lines ni MCKY, hindi siya enough para ma-cover up yung hole na yun, yung butas na yun. So, yun. Proceed kay Choyfacts.
Wala na. Ano ba, Koy? Pagod ako sa biyahe, ganyan lang.
<laughs>
Awit. Ito mo, gaganon-ganon ka pa, kasalanan mo yan eh. MCKY, MCKY, MCKY.
Vicente.
Bawal dito magmura. Ginawa mo na nga eh. Bawal din mandamay. Alam kong di mo gawain to, pero kailangan mong masanay. Inaral ko to maigi, triple kung makibagay. Hindi kita sasaktan, Koy, tatalsikan lang kita ng laway. Motus game!
Una pa lang, mukha sa mukha ko tong papak. Kitaan kung paano maging malikhain, tara.
<laughs>
Ang payat mo na sobra, koy, huwag ka mahiyain, makikain ka na. Kunwari, may dating talaga pero di mo malaman kung saan punta. Paanong di ka magiging payat, koy, buto-buto ka na nga, tapos almusal mo pa, sumba. Tignan nyo naman kasi yung tindigan.
Gago.
Eto ba yung bagong meta, aba, ayos G. Yung kulay parang laging merong hepatitis B. Pagmasdan nyo maigi yung kulay. Sobrang putla, nanlalata kapag tumatapat sa lente. Hindi mo kasing taba pero kakulay mo yung mga karning 5 buwan nang nai-stack dun sa palengke. Oo, wala ka ng dugo. Sa lahat ng walang dugo, ikaw ang pinakamaswerte. Etong mukhang bungo, lagi pang nagkukukulambo, hindi naman tatalaban ng dengue.
<laughs>
Triangle pa yung muka, kaya pala ang tigas ng mukha niya.
Gago.
Hoy Makoy, mahiya ka.
Gagi.
Sobrang triangle ng muka, yung mukha yung ginagamit niyang rodela kapag nagpapalitada.
<laughs>
Oo, parang rodela yung muka, yung ginagamit pang finishing air.
Kupal.
Unang kita ko nga sa'yo, akala ko kamag-anak mo sila Phineas and Ferb.
<laughs> Ayos.
Ako talaga magcha-champion dito. Manipulado na yan ng M-Site, kaya nga ako'y ngiti malala. Biruin nyo, first round ko si Makoy, hindi halata.
<laughs>
Pero tinanggal ka na sa Motus. Oo, niremove ka ng Christian. Alam mo yung masakit dyan? Kaliwat ka ng kampinahiya na parang sa mukha ka pinisbam. Maraming ini-scam. Kahit hindi magaling, pinabalik pa rin. Ang sabi niya, Christian, please lang. Pinagbigyan ka ulit bumuo ng round para sa mga tao dahil kulang na raw yung taga-kabit ng wristband. Time.
Galing.
24 lanes lang ah.
Okay. Round 1, malinaw. Magbibigay pa ba tayo ng insights doon? Kitang-kita naman na kay Choyfacts yun eh. Pero sige, bigyan natin ng ano, bigyan natin ng hatol yung round 1 ni Choy. Ang linis. Malinis, konektado. Ano pa? Yun lang eh. Comedy, entertainment. Yun yung naging content ng round 1 ni Choy. And sobrang effective. Kita niyo naman kung paano tawa ng tawa dito sa upuan na to, sa kung paano ko siya paano siya ko pinapanood, tawa ng tawa. So, sa tingin ko, sobrang effective ng ginawa niya. And siguro isa rin sa mga rason kung bakit naging sobrang effective ng round 1 ni Choy kasi nga walang katapat yun eh. Walang katapat, walang kumbaga nag-choke si Makoy dun eh. Kaya parang free will din na tama ng tama ng tama yung round 1 ni Choy. Kaya yun. Yun, hindi ko napapahabain pa. Round 1, Choyfacts. Bigyan natin ng ano yun.
Nagustuhan ko yung round ni Choy pero mag-expect pa ako ng mas malakas. Bigyan natin ng 9-6 in favor of Choy. Round 1. Round 2.
24 lang, di ba? No. Bawi, 1-0 na, di ba? 1-0 na. Kanya round 1. O, bawi! Bawi! Partida! Yo! Elims pa lang pero pukpukan na agad yung laban na parang do or die. Kalaban ko ngayon, low budget na 30. Siya si 2.5. Semi gumagamit, pero di nyo halatang lulong na nga. Panong di masasabi ang batak, e lubog pa nga. May 6 na battle ka na dito sa Motus, pero yung views di man lang umabot ng 50K.
Okay.
Sa akin, lugi na yan. Yung 50K na yan, average views ko pa lang. Walang ambag, wala kang market, walang gustong manood sa'yo. Yung tao, sinusuka ka. Tapos sinali ka pa niya sa tournament ng Mighty. Ito si Choyfacts, wala nang ibubuga pa. At naaalala mo pa sa laglagan, nalaglag ka. Ikaw lang yung battle rapper na tinalo ng tanga. Si G-West na lang kalaban mo, nahirapan ka pa. Si M-Site gusto na umalis dun sa gitna, nahihiya lang siya. At napanood ko yung trials mo sa PSP ah.
<laughs>
Pare, solid. Akala ko nga si Abra ka eh. Kasi offbeat!
Ay, gogi.
Pero may grupo yan sila, pangalan, magagaling na artist. Sa beat kumakatay. Kaya pala outcast, mga pinalaya sa bahay. Homeless rapper yarn. Sino kasi Nadroj? Di alam ko may bahay ka na. Kasi nga may asawa na siya. May bahay, asawa, Martri. Yeah. At sabi mo kay GY, sasampalin mo siya ng tsinelas na may tae.
<laughs>
Kadiri yun pare. Bakit alam mo yon ha? Ginawa na sa'yo dati. At di ba talo nang ka sa finals? Kawawang bata. Huwag ka mag-alala, di na mauulit yon kasi elims pa lang, laglag ka na. Kasumalas mo, ako agad nakaharap mo. Kaya repa, sorry. Pwes tatatak tong 24 ko sa'yo. Jersey ni Kobe. At sige, magpauso ka lang dyan ng mga walk line, sir. Ikaw na malakas sa Mighty. Meron ka namang lung cancer. At payag ka, ikaw magkakampiyon dito. Pero required ka na magyosi ng isang kaha kada araw. Congrats, tol. Maaga kanyang papanaw.
Okay. Nabuo man ni MCKY yung round 2 niya. Sa tingin ko hindi pa rin siya ganun kabigat, no? Kasi kinumpara ko yung round 1 performance ni Choy dun sa performance ni MCKY sa pangalawa. Eh, sa tingin ko hindi pa rin siya aabot eh dun sa pinakitang performance ni Choy sa una eh. So, yun. Better lang. Better round lang itong round 2 ni MCKY since natapos niya ng malinis. Pero still, Hindi siya ganun kabigat. Hindi siya ganun ka-impactful. Hindi siya ganun ka-epektibo. 'Di ba? Tumatama pero may kulang. May kulang sa diin, kulang sa anggulo, kulang sa references. Unlike kay Choyfacts na kalmado lang siya mag-perform pero ramdam mo yung tama eh. Direkta kay MCKY eh. 'Di ba? So, yun lang. Round 2 ni Choy, pakinggan natin.
Ay, pangalawang banat, Choyfacts.
Alam mo, Koy, nakakaawa ka na eh. Hindi rin nila sinasabi sa'yo yan, Koy. Oo nga.
<laughs>
Pansin ko sa'yo, lakas-lakasan ka sa battle kahit alam naman ng marami na masyado kang lampa. Kada battle niyan, laging tiklop yung kamao, hindi nawawala yung amba. Di mo malaman kung pa-punchline o makikipaglaban ng gagamba.
Okay.
Nakakadismaya kang kalaro na medyo nakakapangamba. Biruin mo nakalaban mo si OG1 tapos si OG1 lamang pa.
<laughs>
Pag tinitigan ka mula ulo hanggang paa o kahit saan banda, kahit hindi ka gumagamit o kahit wala kang binubuhat, mukha kang may karga. Tanong lang, Koy, gumagamit ka talaga dati, no?
Bars.
Hindi? We. O baka naman nagbago lang. Gantong katawanan, pag pinapunta mo to sa amin, tatanungin ka agad to kung magkano yan. Alam kong natural lang magkamali dahil lahat naman tayo dito, Koy, tao lang. Kaso lang, pag nasobrahan, hindi ko na kargo yan. Dapat sa'yo minamanduhan, tapos pag hindi nakinig, sampulan. Mala atong ang, wala ng karo-karo, makikita nyo na nakasako yan. Sinong matatakot banggain ka, eto payo dyan. Di ka dadaplis, makikita mo yung tsansa mong manalo manipis, parang si MCKY ay nakasando lang. Kada battle kong ipapakita, tila gasolinang hinagisa ng kinaskas na palito. Piling matalino, mga linyahan pangkaraniwan namang makikita sa bagito. M-site maning-mani, maling-mali, na uuwing bali-balito. Dapat gaping-gapi, hating-hati yung katawan na makikita nyo sa video. Sa torneyong binuo, hindi dapat ikaw yung nais kong kalaban. Ayaw kitang sagasaan, ang kaso nga lang kailangan. Ilalampaso na lang kita ng madiin para mas dama, dahan-dahan. Hindi ako si Jericho ngayon pero magagawa kitang basahan. Time.
Okay. Ayos ah. Naka-multi. Naka-multi si Choy dun. Ang ganda nung rhyme schemes. Ayos yun. Gusto ko yung rhyme schemes ni Choy dun. Magkaiba yung approach. Napansin nyo? Round 1, more on comedy, entertainment. Pagdating sa round 2, multis. Iba't ibang elements yung pinapakita ni Choy sa atin ha, sa magkaibang round. So, ang exciting dyan, ano yung ipapakita niya sa round 2, sa round 3. 'Di ba?
Shoutouts din kay Judge
So, tignan natin ano yung round 3. Exciting eh. Exciting yung round 3 kung ano yung ipapakita niya. Pero sa tingin ko, first two rounds nakuha na ni Choy yon. Pero still, hindi ko siya mabibigyan ng perfect 10 kasi sa tingin ko may mas malakas pang ano eh, sa tingin ko may mas malakas pa na round si Choy. So, nag-expect ako. Pero kung titignan natin yung 1 and 2, different approach pero still very effective para kay MCKY. So, yun lang. Hindi na ako masyadong magbibigay pa ng mahabang insights or judgment dun sa battle na yon. Yung 1, malayo yon 9-6 kasi nga may choke. Pagdating sa round 2, bigyan natin ng 9-7 in favor of Choyfacts. Still, consistent yung approach ni Choyfacts. Si MCKY naman, better round lang yung pinakita niya compare sa round 1. Still, not enough to beat Choyfacts. Ganun lang. Round 3.
Pre, ang ina, tabla na.
Basic lang eh. Time.
Ang ina, pre. Ang ina, tabla na.
Basic lang eh.
Ito na. Deciding factor tong 3. Buray mo to ha. Pag di mo to nabura, talo ka. Yo! Usod ka. Bawal daw magmura. Tanga, bobo, pwede. Shoutout kay Good Kid. Yo! Alam nyo ba kung paano siya nakapasok sa Motus kahit kasing bobo niya yung nagsabi ng linyang vertigo? Nakaligtaan ko kasing i-delete yung tryouts entry mo. Tapos todo pasalamat ka pa kay Vicente, pinost mo pa sa Facebook para may suportang mahakot. Eh kung hindi dahil sa akin dito sa liga, hindi ka makakapasok. Kasumalas mo, di na ako nagpapabaya. Kaya X tong makatang supot. Ako din ang dahilan kung bakit sa second round ng tournament di ka makakalusot. Kasi tinalo ka ni G-Wise. Tinalo ko si Kenji. Kaya wag ka na mag-aangas, tanga. Tinapat ka na sa merong konti, tapos walang-wala ka pa. Kasi palagi nito pinagyayabang magaling daw to sa rhyme scheme. Lagi niyang bitbit sa fight scene. Eh bata lang naman may interes sa'yo parang ice cream, aba nice din. Pwes ako mangingibabaw sa'yo, mala icing, punches ko, mas mabilis pa sa lightning. Unang kita ko nga sa'yo eh, mukha kang walang personal hygiene, sobrang itim mo, mas malala ka pa sa dark skin. Di ka tatalab sa init ko, parang blizzard na nag-sunscreen. O di ba ganyan lang kadali yung ginagawa mo? Hindi ko lang yan madalas ipakita, kaya wag mo akong hamunin. Kasi kung palagi ko yung ginagawa, malamang di nyo na ako kayang talunin. Kaya focus na lang kung saan ako mas epektibo. Tulad ng pagpapatawa, ginagamit pang sargo. Kasi pag pinagsabay-sabay ko pa yung mga arsenals nyo, di na kayo mapapansin ni Christian Paulo. At hindi ikaw yung tripong ihatid sa impyerno.
Gusto ko ng iba na kalaban. Si 7K sana eh, kaso tanga-tanga sinundo na ni kamatayan. Ha! Talo! Ang bobo mo, pre! Hindi bumenta sa bargain.
<laughs>
Paano dito lang sa Motus yung wak niyang style may bumibili? O hindi ba direkta sa linya? Masyado na ba akong X? Huwag ka mag-alala, gaya ni 7K. Laglag ka din sa Elims sa mga di pa ako kilala. Ako nga pala si Makoy, ang nag-iisang Makoy, Battle MC sa lahat ng liga. Buray mo yon.
You know.
You know, gago, plastic. <laughs> Okay. Selfie bars yung round 3 ni MCKY. Ang hirap bigyan ng hatol ng ganun eh. 'Di ba? Pero, ayun. It wasn't enough, guys. It wasn't enough. So, yun lang. Yun lang. Nag-selfie bar si MCKY dito and sa tingin ko, it wasn't enough. Walang bigat. Hindi masyadong direkta. Hindi tumatama. So, yun yung mga nakita ko. Okay? So, yun lang. Ganun lang kasimple. Wala nang iba. Round 3 ni Choy. Pakinggan natin.
Gumaganon pa eh, no? Alam mo talaga eh. Wala naman eh. Wala.
<laughs>
Hindi na ako makapag-rebat to kasi ang hirap intindihin ko eh. Pinanood ko yung ibang laban mo. Hindi lahat kasi ang dami na. Di ba? Dami, di ba? Halos lahat ata ng underground league dito sa Pinas, kasali ka. Ibang klase ka. Kuya Paolo, saan ba galing yung mga rapper na ganto? Yung battle 80 plus na, tapos yung panalo, 3. Grabe ka naman.
Gago.
Dami ng battle, palibhasa, hindi ka pa nakakatikim ng tadyak mamin. Kaya ka lang naman kinuha ni M-Site bilang kanang kamay dahil alam na alam niyang pandak ka rin.
Gogi.
Oo, pandak ka. Malayo agwat natin, hindi tayo magkapantay, kaya doon ka tsupe. Sobrang pandak mo kapag malakas yung ulan, nagagawa mong payong yung kabute.
<laughs>
Giba-giba ka sa akin tong alalay ni M-Site, hindi lang mapapaaray. Hindi tatalab yung dala mong teknik, di ka makakasabay. Pipilipitin ko yung buto mo kahit magtawag ka ng santo, Makoy, wala nang gabay. Pagtapos ng laban na to, dalhin si M-Site sa orthopedic dahil babaliin ko yung kanang kamay.
Kamay.
Wala namang bilang talaga to. Ewan ko nga kung ba't nandito ka, dapat nasa kabila na to. Sobrang nakakatamad kang kalaban habang sinusulatan kita, nakahiga ako.
<laughs> Nakakatamad nga.
Pinandidirian ka ng lahat, hindi mo ba yun nararamdaman? Galaw mo at imahe, lagi na lang napagtatawanan. Payo lang bilang kaibigan, yung ganyang pangyayari, wag mo lalaktawan. Kaso lang wala tayong magagawa dahil pakana rin yan mismo ng iyong nasasandalan.
Di ba? Pakana rin yan mismo ng iyong nasasandalan. Hindi ka talaga nila bibigyan ng halaga lalo pag nalaman nilang hinubog ka ng solvent. Paano ka nila titignan bilang may tira kung itsura mo palang halatang hindi na kayang iangat yung molten? Uy, sa pulo, counted oh. Hindi na kayang iangat yung molten. Lantang gulay ka talaga, koy. Alam na yan ng marami, hindi na kailangang ipagsigawan pa ng todo. Lantang-lanta, pag naglaro ka ng basketball, dapat yung bola mo, lobo. Wala kang maluloko.
Gago.
Patpating ka na toro. Susupalpaling ko to ng 24, parang Kobe kay Mutombo. Una mo lang ako, time.
Ano daw?
Parang Kobe kay Mutombo.
Ah, ano na.
Una mo lang ako, time.
<laughs>
No, tama niya para sa laban yun.
Gago. Ayun, ayun, Choyfacts yun. Consistent approach, consistent performance, consistent delivery. Choyfacts all 3 rounds. Sa tingin ko nga, may isang round dun na pwedeng magbigay ako ng 10 puntos eh. Pero, just to be fair sa mga iba kong na-review, bigyan natin ng 9 points si Choyfacts all 3 rounds. Actually, yung round 1, gusto ko sana bigyan ng 10 points yung round 1 eh. Ganun kalakas yung round 1 ni Choy. Pero, yun, sige. Nevertheless, kanya pa rin naman, all 3 rounds naman kanya. Pero, formality na lang yung score eh. So, round 1, 2, and 3, Choyfacts, 27 points for Choy. Kay MCKY naman, 6, 7, and 7. That's 20. So, 27 to 20, all 3 rounds, malinaw na malinaw. Choyfacts yun, man.
Motus Battle League. Siyempre sa production kay Direk na nag-i-enjoy. Second round. Pero yun, ang boto ng hurado, mag-a-advance para sa second round. 3-0 magingay para kay Choyfacts. Shoutout kay
Shoutout kay MCKY. Tropa ko yan. Shoutout nga pala sa Outcast lagi. Kaya kay MCKY kasi tropa ko talaga si MCKY. <laughs>
<laughs>
Yo, Box and Dos Apparel, nasa TikTok yan. Bad Trip Clothing Shop. First time ko mag-choke sa 98 kong laban. Bawi.
First time mag-choke. Okay. So, that's it, guys. Ganun lang kabilis natin ni-review yon. And sa tingin ko, wala na akong idadagdag pa, wala na akong sasabihin pa. Eh, isa na lang, yung battle na re-review natin sa Pinas Astig Unang Bara, yun yung laban ni Kenji ata. Yun na lang. Tapos, Motus pa rin tayo. Sobrang daming battle sa Motus na hindi ko pa napapanood. May mga battle MC nga na first time kong nakikita eh. Pero tignan natin kung paano natin re-reviewin to. Ang dami na, sobrang dami ng mga request. Hindi ko pa na, siguro almost 10 request na ata hindi ko pa na-re-review. 'Diba? Pero tignan natin, pagkasyahin natin sa month of October. And para panibagong 'Di ba? November, December. Guys, magja-January na naman, another cycle of a year, and still we are moving forward. And I am happy, di ba? Astig lang, ang astig lang kasi tangina. 3 years na natin ginagawa to. Andiyan pa rin kayo. So maraming maraming salamat, guys. So yun. Keep on supporting me, guys. Eh, napapansin din tayo ng mga gustong pumansin. Diba? Pero sa ngayon, we're doing this as a hobby. We're doing this as support sa battle rap. Diba? Yun lang. Kita kits sa next na review, mga kumag. Peace out.